Noong wala pang ano, wala pang uh, Odette, bagyong Odette, Super Typhoon Odette ay uh, patag lang ito dito. O yung level niyan is ayan, napapansin, makikita niyo yung ibabaw ng tubig na umaagos. Yan po ang level ng uh, lupa dito. So yung pinakailog nito is uh, lalong lumalim dahil sa uh, malakas na agos ng tubig mula doon sa itaas, sapagkat dyan ay may dalawa o tatlong talon na umaagos doon sa portion na yon. Uh, dyan sa portion na yan ay matataas ang mga bundok dyan, kaya ang uh, tubig na bumababa dyan ay bulk talaga, lalo na kapag malakas ang uh, ulan. So nitong uh, nakaraang uh, bagyong Odette ay talaga namang malaki ang naidulot or nabda, na, na pinsala nitong uh, bahaging ito, gitnang bahagi ng ilalim ng tulay na ito. Mapapansin nyo, ayan, sira po yung uh, portion na yan, yung ginawang pundasyon upang uh, uh, harangin ang, ang mga bato o lupa sa pamamagitan nitong uh, screen na ito. Muli po nating uh, sinilip itong uh, napakataas, napakatayog na Agas Agas Bridge dito sa Southern Leyte. Uh, napakaganda ng panahon kaya tamang-tama ay kitang-kita ang lahat ng anggulo dito sa tulay na ito. Dito sa area na ito ay matatanaw natin ang ibabang portion nitong uh, tulay. At uh, kita nyo naman, napakataas, sobrang taas, nakakalula. Makikita naman natin sa aerial shot na talagang nasa eighty-nine na meters ang taas nito. At may habang uh, three hundred fifty mula dito hanggang doon sa dulo. Ayan. So ito ay uh, ginawa nung uh, si Gloria Macapagal Arroyo ang uh, presidente. Ang tulay na ito ay uh, dinarayo ng mga turista, samot-saring mga o iba't ibang turista dito sa buong uh, Pilipinas. Maging ng mga dayuhan ay uh, nagpupunta dito at sinisilip itong uh, napakagandang tulay na ito. Itong uh, tulay na ito ay um, sakop na po ng Sugod, Southern Leyte at uh, doon mga two kilometer ay sakop pa po ng uh, Leyte. Uh, specifically ng bayan ng Mahaplag, Leyte. O dito, sa banda rito ay sakop na po ng Sugod, Southern Leyte na Isa sa mga kilala na bayan ng Southern Leyte. So ayan mga ka-Spidermax, ay nandito tayo sa mismong ilalim nitong uh, Agas Agas Bridge. At kung mapapansin ninyo ay uh, napaka lalim pa dito sa portion na ito. Uh, actually, nung wala pang ano, wala pang uh, Odette, bagyong Odette, Super Typhoon Odette ay uh, patag lang ito dito. O yung level niyan is ayan, napapansin, makikita niyo Yung ibabaw ng tubig na umaagos. Yan po ang level ng uh, lupa dito. So yung pinakailog nito is uh, lalong lumalim dahil sa uh, malakas na agos ng tubig mula doon sa itaas, sapagkat dyan ay may dalawa o tatlong talon na umaagos doon sa portion na yon. Uh, dyan sa portion na yan ay matataas ang mga bundok dyan, kaya ang uh, tubig na bumababa dyan ay bulk talaga, lalo na kapag malakas ang uh, ulan. So nitong uh, nakaraang uh, bagyong Odette ay talaga namang malaki ang naidulot or nabda, na, na pinsala nitong uh, bahaging ito, gitnang bahagi ng ilalim ng tulay na ito. Mapapansin nyo, ayan, sira po yung uh, portion na yan, yung ginawang pundasyon upang uh, uh, harangin ang, ang mga bato o lupa sa pamamagitan nitong uh, screen na ito. Ayan. So dito, ayan, kung mapapansin nyo, ayan, yan dyan ay talagang winasak. So hindi lang, hindi natin, wala tayong idea kung papaano ito nangyari or kung ano ang structure nito noong wala pa ang uh, nasabing Super Typhoon Odette. Kaya napakalaki, masasabi kong isang uh, kung nandito tayo nung time na rumagasa ang tubig ay panigurado <laughs> matatabunan tayo at hindi na hindi na tayo mariretrieve kung saan man tayo mapadpad, dahil tingnan nyo naman ang taas, grabe yung taas ng ano na yan, yung portion na yan. Dahil no may isang vlogger na bumaba dito sa portion na ito at uh, nakita ko ang level nito at hindi naman to gaano ganyan ka, kataas. Kaya ngayon ay medyo ano, hindi siya magandang uh, puntahan dahil hindi natin maaninag o hindi natin makita yung uh, tamang dadaanan natin sapagkat madamo at uh, hindi siya patag. Maraming mga portion na baka mahulog tayo sa ilalim.
Ayan, nakakamangha pong tingnan itong napakatayog o napakataas na tulay dito sa Southern Leyte. Yung San Juanico Bridge ay uh, nakadaan na rin po tayo sa mismong ilalim, uh, doon sa may tinatawag na uh, San Juanico Cruise. Ayan, yung sasakay ng uh, bangka at tatawid doon sa mismong ilalim ng tulay. Kaya dito sa ano uh, Agas Agas Bridge ay ganun din po ang aking uh, naramdaman nung makita ko yung pinakamalapit na bahagi nitong tulay na ito. Uh, talaga man, talaga namang nakakamangha dahil sa napakataas na istruktura ng tulay na ito. Ang ganda, grabe. Sobrang ganda, sobrang ganda. Masasabi kong isa sa mga ang um, wonders dito sa Leyte, itong Agas Agas Bridge.